Top scorers ng P B A. Hindi sila ang inaasahan mo. Mga ka-hoops, kamusta ang P B A Season fifty? Kung ang iniisip nyo ay sina Fajardo, Perez o Thompson ang nangunguna sa scoring, maghanda kayong magtaka. Isang unlikely group o hindi inaasahang grupo ng players ang nangunguna sa pag-score at karamihan sa kanila ay galing sa mga underdog teams. Ito ang listahan ng mga players na nagsisilbing engine ng kanilang mga team at biglang sumabog ngayong fiftieth season. Tara't alamin na natin kung sino-sino sila. Sa number one spot, galing sa Blackwater Bossing, si Sedrick Barefield, ang dating number two overall pick, ay nangunguna sa liga sa scoring na may twenty-three point eight points bawat laro. Top din siya sa mga three-pointers at field goals made. Ipinapakita niya na siya ang tunay na go-to guy ng Bossing. Pangalawa, ang beast na si Calvin Abueva ng Titan Ultra. May twenty-two point four points at ten point two rebounds siya bawat laro. Isang true double-double machine.
Pangatlo, ang teammate ni Barefield sa Blackwater, si R K Ilagan. Nakapagtala siya ng twenty-two points per game bago siya ma-injure. Nanguna pa siya sa mga four-point plays at steals. Sana ay makabalik siya agad.
Teka, teka, mabilis lang to. Promise, quick trivia muna. At ngayon, ang ating trivia of the day. Alam niyo ba kung sino ang nangunguna sa liga sa four-point plays? Oo, si R K Ilagan. Tatlo na ang kanyang nagawa. Ibig sabihin, nahuhuli siya sa pag-shoot ng tres. Tapos, binibigyan pa siya ng bonus free throw na kanyang pinapasok. Isang pambihirang feat yan ng shooting at composure. Pang-apat, ang isa pang Titan Ultra, si Joshua Munzon. May twenty-one points siya bawat laro at siya ang nangunguna sa free throws na pinapasok. Panglima, si Jerrick Ahanmisi ng Terrafirma. Matapos ipagpalit ng Magnolia, pinatunayan niyang kaya niyang maging primary scorer na may nineteen point five points at nasa top five din siya sa tres. Ibang-iba ang top five na ito kumpara sa nakaraang mga season. Ipinapakita nito na may mga bagong star na ang nagsisilabasan at ang mga dating star ay muling kumikislap. Narito ang aking analysis, mga ka-hoops. Ang pag-akyat ng mga unlikely scorers na ito ay isang magandang senyales para sa P B A.
Ipinapakita nito na may parity o balanse ang liga. Hindi na lamang iilang team o iilang player ang dominant. Ipinapakita rin nito na ang mga player, kapag binigyan ng pagkakataon sa tamang sistema, ay kayang magpakita ng kanilang galing. Sina Abueva at Munzon ay nabuhay sa bagong team na Titan Ultra. Sina Ahanmisi na cast off ng Magnolia ay naging bida sa Terra Firma. Ibinabalik nila ang excitement at unpredictability sa liga.
Kaya mga kahoops, sino sa kanila ang pinaka nagustuhan ninyong panoorin so far? Sa tingin niyo, makakapagpatuloy kaya sila sa kanilang magagandang laro? I-comment nyo ang inyong pangalan ng pinakagulat na top scorer para sa inyo. Huwag kalilimutang i-like, mag-subscribe at i-ring ang bell para sa lahat ng P B A stats at updates. Better late than never, mga kahoops!